Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating mga sender at isang babae ito mga kasawi. Pakitanong naman po sa mga boys kung saan sila mas nasasarapan na kumain ng pipi. Kalbo ba o mabuhok? So ang ating sender ay tinatanong kung ano ba ang napipil ng isang lalaki kung gusto nilang kumain ng pipi ay ito ba ay mabuhok or hindi. So syempre may napagtanungan tayo mga kasawi na tatlong kalalakihan. So ang gusto nilang isa ay mabalahibo, ang dalawa naman ay hindi. So doon muna tayo mga kasawi sa dalawa na kalbo ang gusto nila. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Kasi kapag ka once daw nakalbo ang isang babae, ang kanilang mga tilapia ay mas napipil daw nila na kumain. Dahil syempre wala daw itong amoy at higit sa lahat mas napapatagal daw ang kanilang pagkain dahil nga walang umaasingit ayan sa kanilang mga ngipin, hindi umaano sa kanilang ilong ang mga balbas ng isang babae. Kaya ang flow, ang nangyayari is patuloy lang at nagbababad sila ng matagal sa isang babae sa pagkain ng kanilang tilapia. Kasi ang babae daw kapag ka walang balahibo ay mas nararamdaman daw nila yung sarap. Kasi alam niyo ba kung bakit mga kasi? Dahil daw itong amoy anghit at walang amoy patis na sinasabi nila mga kasawi. Mas mabango daw ang isang babae na kalbo kasi walang balahibo na umaamoy. So, legit naman yan kapag ka once na pagka babae napapawisan is walang amoy kapag ka walang balbas mga kasawi. So, yan po yung kanilang mga suggestion na gusto nila ay walang balbas. So, doon naman sa isa mga kasawi na gusto daw niya na may balbas, bakit nga ba? Dahil ang sabi niya, dahil mas napipil daw niya na kumain na may balbas dahil andun, andun yung amoy ng babae ng tilapia. So, mas napipil daw nila na may balbas kasi hindi daw bata ang kanilang kinakain. Kasi feeling daw nila kapag ka walang balbas ang isang babae tapos kinain nila, pakiramdam nila ay baka bata pa ang kanilang mga tilapia. Kaya mas napipil pa daw nila kapag may balbas ang isang babae kasi mas lalo silang naiel sa amoy ng babae na tilapia na merong balbas ito. Lalo kapag ka once daw na ito ay napapawisan mga kasawi, mas gusto daw nila yon lalo kapag ka nalilingasaw. So yan po yung ating iba't ibang komento ng ating mga sender na napagtatanungan natin kung ano ba talaga yung kanilang mga kagustuhan. So ayan po sa ating sender mga kasawi na kababaihan, naway nabigyan po kayo ng linaw tungkol dito kung ano ba ang kagustuhan ng mga kalalakihan sa isang tilapia. So yan lang po, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.